Ano mga ka-fishing oh.
Ah, ah,
Laka.
mga ka-fishing, padawi tayo ng blue marlin. Yan. Kita na ko ng palulon na eh. Palulon. Get tangkas. Ay, pag-ariha gilupin na po ito, mga ka-fishing, tulong tayo si ano, si Kuya Ninyo nagkakutan. Ah, si Ivan. Yan.
Ivan, tulong sa Ivan.
Pagkasabit dun sa ano?
Ha?
Yung amin, lumipat pagkasabit dun sa baba. Maliit.
Palulon lang, nagpalulon ay. Naglibas ko, nagpalulon. Palulon lang mga ka-fishing. Yan, lakas ng hangin. Ah, lakas ng hangin.
Grabe ginamot mga ka-fishing.
Ha?
Yan ang luwig. Mga ka-fishing. Lawig.
Lamig daw mga ka-fishing, malamig daw. Hindi ko na pada, pakita na padawi. Basta, nagisan ko na lang, nagpapalunlon. Sige, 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 Dik. Kung nabinigyan na, yan ko pa. Pinagdamutan ko na talaga, Tek. Pinagdamutan ko na talaga yung nylon. Yan, dyan lang, Tek. Dyan lang. Ah, Tek. Ah, Tek. Imo. Imo.
Ay, mga ka-fishing, nakapagpadawi sila ng Blue Marlin. Ka-fishing Ilocos, nagpalunlun daw. Ay, nagpalunlun mga ka-fishing.
Sige, lapit na. Oh, baka mo.
Mga ka-fishing, malapit na yung Blue Marlin.
Iba, hindi ko na iba na ano. Sabi ko na ano.
Ayaw na na!
Ha?
Bata pa.
Nakalaling ang budjingan fishing. Ha?
Tuhan.
Ha? Ito, lalaki.
Ano yung binigay ni Tamir sa akin ay? Ito pala pangalan ko, duguhin pa naman. Hindi ko ko na kanya. Kanya kanya.
Marami daw.
Pagkanya ko pa lang ay.
Mga ka-fishing, nalamig na si kaninyo.
Wala na. Panundun lang ay, kaya yung pilalim.
<laughs> Mga ka-fishing, yan na. Yan na yung black marlin. Ah. Yan na mga ka-fishing, oh.
Wala, wala. Anong ganyan? Maya, maya, maya. Parang gusto kaya talaga. Hindi ba na naman ah?
Mga ka-fishing, muntikan na naman. Ha? Ako, magtakaganyan man din, oh. Fishing, dyan na yung blue marlin. Blue marlin mga ka-fishing, oh. Ayun, dali na. Tayo mga ka-fishing, tanggal pa. Tanggal pa sa pagkaganso.
Ay. Tanggal yung pagkagansong mga kabising.
Yan mga ka-fishing, oh.
Meron ka kinalito.
Mga ka-fishing, tatay na ka-fishing Ilocos. Dali mga ka-fishing.
Ay, pagluksok!
Ano, black marlin mga ka-fishing, oh.
Ay, pagluksok!
Woo! Nice one mga kapising! Kuha tayong damit!
Ito na yung Black Marlin mga ka-fishing.
Ay, nice one ulit!
Grabe pumusa ang Black Marlin mga ka-fishing. Grabe ang mga alon oh. Talagang nagamekos-mekos. Na mga ka-fishing oh. Black Marlin. Dali na ni ka-fishing.
Tulong ba? Tulong doon! Tulong doon! Oh, tulong doon, pukpuk! Mga kapising!
Dali na, dali na.
Kunin mo yung ganso, kunin mo yung ganso, kunin mo yung ganso! Dali na mga kapising! Woo! Thank you Lord! For the another blessing!
Ariyan mo na, Loy. Ariyan mo yan, Loy.
Ha?
Ariyan mo yan.
Ge! Kuha ko dik, ikaw magawak, ikaw, ikaw magawak ng ano pamukpok, ay ng ano, sungo! Mga kapising. Ah!
Ano, patuloy?
Yeah, thank you! Thank you for another blessing mga kapising! Napagod si kapising ninyo! Ay, napagod si ninyo! For another blessing man eh mga kapising! Taas nila mga kapising. Ay, taasan nila. Oh, di malaki-laki pala yun. Ah. Fishing, oh, karga na nila. Fishing, shout out kay Kuya Ninyo Gakutan at saka kay Ivan Carpio Asuncion. Oh. Malaki ng alon mga ka-fishing. Okay, tulak kutik. Yan.
Matik.
Automatic na na. Sige, tulak mo. Yan, oh, yan. Ayos mga ka-fishing.
Mga ka-fishing, shoot na, shoot na.
Oh, thank you Lord sa biyaya ngayong araw. Fishing. Ah, tumulong. Ah, tapos na kami. May karga na. Laki ng alon. Kasi bigyan natin ng hilupin. Bigyan mo nga apat na hilupin si Kininyo. Dumadara yan, apat. Yan, bigyan natin ng ano. Isda. Yan. Bigyan mo doon. Kininyo. Bigyan natin ng apat na piraso na isda. Yung ating tumulong na isa. Mamaya sa iba din, kukuha din. Yan. Oh, malaking ilupin.
Ah, mga kapising. Oh, shout out kay Kuya ninyo. <laughs> Yan. Tayo lang kasama niya. Fishing. Ah, kaninyo. Ah, si Ka-Hunter. Pinapo na naman si Papa niya, pinagtulong na naman. Patay mo na, patay. Fishing. Talagang kailangan mabigay natin sa laot. Yan. Kita din sa Ivan. Yan. Pinili na yung malaki mga kapising. Pagkudara. Ah, kailangan niya na Ivan. Yan, yun, tama na yun. Yun, yung yellow pin. <laughs> Namili na ng malalaki mga kapising. <laughs> Etek! Woo! Maya, maya. Woo, kapising! Ah, tiga apat na piraso sila mga kapising, pero malalaki. Maya, tek, maya, tek, maya. Di, di. Sige, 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 talo na! Talo na! Ah. Kapising, yung natira sa isda ko. Sa isla, nakuha natin yung blue marlin. Ah, thank you, Lord.
Nay! Laki pa ito.
Narap yung isang malaking yellow pin ay usayang.
Oh. Hindi ko not. May raong pa. <laughs> May raong. Oh.
Sabi pa na yung susay yung titinay.
Susay pa.
Oo.
Oh.
Dahil pa nahuli mga dirado.
Nasa babo, nasa babo. Umos. <laughs> Oh, si ano ganun? Umpong, lakay umpong. Makapising ba ito?
Shout out sa'yo ko na.
<laughs> Gautoy.
Ito, Rod. Kaduble.
Oh.
Right ka mo to.
Oh, mga kapising. Sa lakay umpong at saka si Ino.
Si.
Kapising. <laughs>
Tingin mo. Tasyan. So.
Oh.
San. Ito. Sa, dua, tatlo.
Oh.
Ya. Sa, dua, tatlo.
Oh. Okay.
Ako.
Okay.
Kasi kasi.
Oh.